Kasi hanggat, take note, hanggat hindi pa papasok ang susunod na sala, wala ka pang kasalanan. Para sa inyong kaalaman ha. Especially sa mga babae, hanggat hindi pa papasok ang susunod na sala, wala kang kasalanan. Intindihin natin, ano bang ibig sabihin ng ipinagpapaliban ang sala? Anong naintindihan niyo? Anong naintindihan niyo? Sa ibig sabihin ng ipinagpapaliban ng sala? Sino nakapaliban niyo? Halimbawa, oh, kasalanan yung pagpapaliban ng sala. Anong ibig sabihin nun? Ha? Anong ibig sabihin ng ano, nagpapaliban? Kasi sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, fawailul lil musallin. Ang sino mang nagsasala, ang taong nagsasala ay mahuhulog na sa bangin sa impyerno o mapapakapahamakan sa kanya. Alladina hum an salatim sahun, na kapag itatayo nila ang sala ay ano, pinagpapaliban nila. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin ng pagpapaliban, magsasala ka sa hindi na niya oras. Duhor, isasala mo na sa oras ng asar. Naintindihan niyo ibig sabihin? Kasi halimbawa, may mga sino yung mga malalayo ang masjid dito sa Pilipinas? Malayo, walang masjid, di ba sa inyo? Malalayo. Okay. Siyempre, sa bahay ka magsasala. Option mo, magsala ka agad-agad, pagpasok ng duhor, nasa sayo kung magsasala ka agad or mamaya-maya pa. Hindi kasalanan yon. Baka ang akala nyo, pag nagsala ko alas 2, kasalanan na. Hindi kasalanan yon. Halimbawa, ang duhor alas 12, ang asar alas 3. Hanggat hindi pa mag-aalas 3, wala ka pang kasalanan. Malinaw. Kasi gusto ko maintindihan nyo yung batas. Kasi ang akala natin, oh, maalas 2 na, kasalanan na yan. Naintindihan? Ang maagang pagsasagawa ng sala sa oras niya, ang hatol dyan ay sunnah. Ang maaga na pagsasagawa ng sala sa oras niya, pagpasok na pagpasok niya, anong hatol? Sunnah. At yun ang pinaka mainam. As-salatu ala waqtiha. Pero yung pagpapaliban mo, tanggap pa rin ang sala mo, pero hindi mo nakuha ang, ha? Walang kasalanan. At least alam nyo, magkakasala ka lang naman kapag may jamaa, may masjid. Kasi bakit? Siyempre, hindi ka nagsala ng jamaa. Yun lang naman yung kasalanan mo doon. Yung hindi ka nagsala ng salatul jamaa. Eh kung wala kang jamaa, walang masjid, ikaw lang mag-isa, option mo kung magsasala ka sa oras ng pagpasok ng sala o mamaya-maya ka na magsala, wala kang kasalanan. Alam mo, eh, tinatamad pa ako, wala din naman masjid, wala rin jamaa. So, kung may jamaa ka naman, nasa pagkakasundo din ninyo. Kung magsasala kayo alas 2 na, Option niya. Ang kasalanan, pagpasok ng asar, alas 3, asar na, saka ka magsala, yan na yung tinutukoy ng Allah sa Quran na fawailul lil musallin. Nakapahamakan sa mga nagsasala, na kapag itatayo nila ang sala ay wala na sa oras niya. Naintindihan? Okay. Okay lang, basta ang mahalaga, pag nakatulog ka naman na hindi mo sinasadya, inabutan ka ng susunod na sala, walang issue doon. Ang mahalaga, hindi mo sinasadya. Okay, naintindihan?